Magandang hapon mga kapamili. O, tingnan nyo yung bahay ni Bebe. May pintuan na yung bintana. Oh, tatlong bintana. Oh, nilagyan na namin. So, okay na siya. At saka yung pinto niya, may ano na rin, tapos na rin. Saka yung lababo, oh. Ito yung pintuan niya. Ito, sa terrace niya. Saka yung lababo niya, ito. Tapos na. O, tingnan nyo, oh, ganda ng ano niya, lababo. Okay tayo. Yan, tapos na mga kapamili. So, yung ano na lang siguro kulang terrace. Oh, yun, hindi pa tapos. Basta lahat na, okay na, pwede na mag, malipat na sila ni baby dito. No? Kasi may trangka na, hindi na sila matatakot sa mga ano tao na baka umakyat. So, wala na silang katakutan kasi sarado na, no? May lock na din yung ano pintuan niya. So, yan. So, salamat nga pala. Ito si, ano, baby.
Mm, salamat.
Baby, anak niya, no? Ito.
Maraming salamat sa paglalapit na matapos lahat ang bahay dahil sa tulong ng Annalisa Cares.
Mm. Mm-mm. So, so, pwede na kayo kung gusto niyo, be, lilipat, pwede na ba?
Mm.
Pwede na.
Wala pang C R.
Ay, wala pa C R. C R na lang talaga kasi wala pang ano, yung, yung bato kasi yung ano, yung sa kabot niya, okay. So, yun na lang ang problema natin, yung C R na lang sa baba. Doon sa baba. Pero yung bahay niya, okay na. Pwede na. Uh, kung, kung, kung pilitin, pwede na.
Pilitin, pwede na.
Mo, pwede na siya.
Bukas kasi maghukay si ang anak niya ng ano sa C R.
Oo. Si anak, si ano, sino ba yun? Si Kim Kim, magbukas, eh, maghukay siya ng C R.
Kim Kim.
So, kung tapos na mag, ano, hukay, lagyan na natin ng, ano, yung semento at saka yung, ano, kabilya. So, pwede na sila lilipat pag may C R na, di ba?
Oh, pero depende sa kanila kung lilipat sila agad dito.
Oo, depende. Oo, depende na sa kanila.
Kasi parang
Kuan lang, bali, di lamang mag-schedule kung
oh,
Oo, kailan, kung kailan.
kailan daw, oo.
Oo.
Kasi boss, pag kuan na,
Mm-mm.
pero pagka maglipat kayo, magpaalam kayo sa amin.
Pwede na. Oo.
oo, oo, magpaalam.
Oo, para ma
Oo, nga. Sabihin mo nga, te, sa ganong pizza,
Oo, siyempre.
Oo.
hapon, oo.
Oo.
Siyempre magpaalam
Lipat na kami, oo. Para mm, para masabihan din namin si Ma'am Lani.
para magkapabalik. Oo.
Mo?
Mm.
Ma'am Lani na, lilipat na kayo.
Mm.
Oo, at saka maano din natin na nakalipat sila
Sabi ka na.
Oo, lipat na.
dito.
Oh, para ma...
Maka-video tayo.
Oo.
Oo.
Oh, salamatan, pasalamatan nga pala natin si Ma'am Lani Wonder Woman dahil sa kanya, ito, natupad na yung, natupad na yung bahay ni Bibi na, ito, na,
Salamat. Tapos na, oo.
Lani Wonder Woman.
na, ano na siya, napagawaan.
Suportahan natin ang YouTube channel ni Lani Bacalso, Lani Wonder Woman.
Salamat talaga, ma'am. Sana nandyan ka sa mabuting pangangatawan mo. Yun lang ang ano namin sa inyo na pray, dasal namin sa, sa inyo, ma'am, na patuloy sa pagtulong sa mga mahihirap katulad kay Bibi.
Siya ay matulungin na tao at hindi ka iiwanan. Lani Wonder Woman ay iyong maaasahan. Ang kanyang pagtulong ay galing sa kanyang puso.
So, thank you, thank you very much, ma'am.
At saka sa aming mga shoutout nga pala sa lahat ng mga O F W.
Nyo na siya'y palagi na nandito kahit na anong mangyari ay laging nasa tabi.
Shoutout din sa lahat namin ng mga subscriber saan man kayong sulok sa Pilipinas at sa ibang bansa.
Ikaw ay tutulungan at nandyan siya palagi. Siya si Lani Wonder Woman na hindi ka iiwanan. Sa oras ng problema ay inyong malalapitan.
Maraming salamat sa inyong suporta. Thank you very much.
Lahat ay gagawin sa abot niya ng makakaya.
At kami ay laging natutuwa sa aming mga ginagawang pagtulong.
Kanyang tinutulungan ng iba't ibang pamilya kahit na anong mangyari ay palaging nariyan.
Pauwi na kami mga kapamili. Na ano na namin yung dati na walang mga pintuan, mga bintana.
Ikaw ay tutulungan at handa kanyang samahan. Siya ay matulungin na tao at hindi ka iiwanan.
Ngayon, amin ang na trabaho ulit dahil meron namang pinadala si Ma'am Lani at kunti na lang talaga yung C R.
Lani Wonder Woman ay inyong maaasahan. Ang kanyang pagtulong ay galing sa kanyang puso. Maaasahan nyo na siya'y palagi na nandito kahit na anong mangyari ay laging nasa tabi.
Ang problema kasi sa C R nang naghukay na, mababaw kasi may malaking bato.
Ikaw ay tutulungan at nandyan siya palagi.
So naghahanap na naman ito bukas ng uh, bagong uh, hukay or saan babanda para naman talaga matapos na yung project namin ni Ma'am Lani dyan kay Bibi Laher.
Ramdam niya ang hirap ng mga tao na kawawa. Lani Wonder Woman, tumutulong siya ng kusa mga bata na walang mga gamit sa pag-eskwela, mga walang tsinelas at mga walang makain, mga bata sa lansangan, mga taong nasa kalye, mga tao na kawawa na kanya na nakikita.
So pagkatapos nun, siguro maghahanap na naman tayo ng ibang matutulungan,
Ay matulungin na tao at hindi ka iiwanan. Lani Wonder Woman ay inyong maaasahan.
yung mga taong
Ang kanyang pagtulong ay galing sa kanyang puso.
uh, plano talaga ng Panginoon kung saan tayo dadalhin, uh, lalong-lalo na dito sa amin.
Maaasahan nyo na siya'y palagi na nandito kahit na anong mangyari ay laging nasa tabi.
Pero sa ngayon, nagpapasalamat kami sa accomplishment nga nangyari.
Ikaw ay tutulungan at nandyan siya palagi. Siya ay matulungin na tao at hindi ka iiwanan.
Hello, pauwi na kami.
Lani Wonder Woman ay inyong maaasahan.
Bye-bye.
Ang kanyang pagtulong ay galing sa kanyang puso.
At sana huwag niyong kalimutan, isuporta yung YouTube channel namin, Analisa Cares at Lani Wonder Woman.
Maaasahan nyo na siya'y palagi.
Kami itong nagtutulungan dito para sa ating mga kababayan. God bless, maraming salamat.